Wish ko lang.
Sa araw na ito, isang delivery na naman ang nakatoka kay Bong.
Kuya Bong, i-delivery ka.
Oo.
Ah, deliver mo dito sa address na ito kay Victoria Marcelo.
Oo.
Tapos pa-receive mo dito ah. Pa-sign mo yung ano, yung printed name and signature tsaka yung date ah.
Katuwang ang bisikletang halos anim na taon ng saksi sa kanyang trabaho, muling inikot ni Bong ang mga pasikot-sikot na kalye ng Makati. Hanggang sa narating din niya ang hinahanap na address.
Package po kay Victoria Marcelo.
Para kanina. May ID po kayo dyan? Para dali po sir, tawag ko muna ha.
Oo.
Hindi alam ni Bong na kinuntsaba namin ang ilang staff dito para masorpresa ko siya.
Guard, may package daw ako.
Opo ma'am, mayroon daw po kaninang arrive kanina ma'am.
Victoria Marce. Ay, okay, okay. Sige, sige.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon. Ah, sige.
Galing kay Julius Pacheco.
Ah, okay.
Oo.
Sige. Sign ko?
Oo. Sir, ay ma'am, pa-print po.
Sige. Okay.
Ay, ayo.
Sige, salamat. Ika. Ano pangalan mo, dear?
Salamat. Renante.
Ha?
Renante po.
Renante.
Oo.
Alam mo, Renante, teka, tama ba ito? Alam mo, Renante, ang totoo, ako yung messenger at ikaw ang talagang recipient nitong package na ito dahil ikaw ay nasa wish ko lang. <laughs> Ha? Alam mo ba yon? Ako ang messenger.
Ay, hindi, hindi ko.
Ha? At para talaga ito sa'yo. At gusto ko buksan mo yan ngayon na. Buksan mo na nga.
Kitang-kita ko na excited si Bong na sa pagkakataong ito, siya naman ang nakatanggap at magbubukas ng package.
Ah.
Para sa'yo yan. Kailangan mo yan sa trabaho mo.
Oh. Ah.
Ha? Tama bang size?
Opo, ma.
Ayun! At syempre, pag may bagong helmet, kailangan may bagong bike. Sa'yo rin yan.
Oo.
Ang bagong bisikleta na ito ang aming handog para kay Bong.
Opo.
Narito rin ang kanyang may bahay na si Annalisa at ang anak nilang si Justin para makibahagi rin sa sandaling ito.
Welcome sa Wish Ko Lang! Ito yung napakasipag mong misis.
Salamat po sa GMA at saka sa Wish Ko Lang.
Ha? Eh, bakit ka naluluha?
Masaya lang po.
Ha? Anong klaseng asawa si Bong?
Super bait po. Super masipag. Pangarap ko lang to. <laughs> Yung wala nagkatotoo na pag nanonood po ako ng Wish Ko Lang. Sana ako rin yun pag ano, dumating yung panahon. Para totoo na.
Hmm.
Nay, alam niyo, meron pa kaming surprise para sa inyo, sa buong family. Kung ito po ay para sa trabaho po ng inyong asawa, sa likod niyo ho ay meron kaming kabuhayang package para sa inyo. Ito po.
Nasiyahan naman si Ana at may bago na siyang pagkakaabalahan na negosyo.
Alam niyo ba kung sino ang naglapit ng kwento niyo sa amin?
Kilala ko na po siya.
Kilala mo? Sino hula mo?
Si Sir Rommel po.
Si Sir Rommel talaga ba? Bakit masabi niyong si Sir Rommel?
Kasi siya po yung, siya lang po yung nag-investment ng asawa ko eh.
Alam ba kung bakit, nan- bakit siya sumulat sa amin? Dahil minsan, ikaw naman ang tumulong sa kanya. At ngayon, gusto niyang ibalik yung pinakita mo magandang loob sa kanya dati. Ano, nung working student pa siya.
Kaya naman narito siya, ang iyong best friend mula noon hanggang ngayon.
Thank you, Ninong.
Ano?
Ninong pa namin sa
Yeah.
Ninong sa kasal.
kasal.
Thank you. Bye.
Bata-bata maging ninong.
Let's go, let's.
Sir Rommel, maraming maraming salamat.
Higit dalawang dekada na ang nakalipas, pero walang kupas pa rin ang pinakitang kabaitan ni Bong para kay Rommel.
Si Bong po nung 16 years old, 17 years old pa lang kami. Ah, sobrang bait ng taong yan. Ah, halos anak na din ang turing sa akin ng mga nanay, nanay at tatay niya dati. Si Bong yung sa lahat ng kaibigan ko simula noon hanggang ngayon, hindi ako iniwanan. So, sobra-sobrang saludo ako sa tao yun.
At ngayon, higit na gustong pasalamatan ni Rommel ang kaibigan sa paraan na alam niyang magbibigay saya sa kanya.
Bong, um, ako na magpapaaral sa anak mo ah, <laughs> sa college. Sa college. Kahit na anong four-year course, kasi alam ko pangarap mo yun para sa kanya kasi yun yung isang bagay na hindi mo na nagawa, di ba?
Oo. Na, na.
So, para kay Justin Manoba.
Maraming salamat. Friend.
Dito ka.
Best friend.
Ikaw pa, Bong.
Mula sa wish ko lang kami rin nagpapasalamat sa iyo sa sa ginawa mong hindi paglimot dito sa kaibigan mo.
You're welcome. Thank you. Thank
At dahil dyan, meron din kaming
Uy. wow.
souvenir para sa iyo mula sa Wish Ko Lang.
Thank you very much.
Pay it forward kay Rommel Luna.
Thank you very much.
Yan, para sa iyo.
Alam na ni Bong yan.
Para kay Rommel, ang kabutihang ipinakita noon ni Bong ang naging puhunan niya sa pagbuo ng kanyang mga pangarap. At sa kanyang pagtanaw ng utang na loob ngayon, patunay ito na mas lalo pang lumalago ang kanilang pagkakaibigan.
Wish ko lang.